Mahal kong Diyos, dumating kami sa iyo ngayon na may puso na puno ng pasasalamat sa lahat ng iyong ibinigay sa amin. Hinihiling namin sa iyo na pakinggan ang aming panalangin para sa kasaganaan at kasaganaan para sa amin at sa mga nakapaligid sa amin. Pinagkakatiwalaan namin ang iyong walang katapusang karunungan at pag-ibig at naniniwala na sa iyong gabay ang lahat ng mga bagay ay posible. Naway mapalad tayo ng kasaganaan sa pananalapi upang mabuhay natin ang ating buhay ng madali at kagalakan. Naway gabayan tayo sa mga oportunidad na nagpapahintulot sa atin na ibahagi ang ating mga talento at kasanayan sa mundo, habang natatanggap natin ang mga gantimpala na nararapat. Ipinagdarasal din namin ang mga nakapaligid sa atin na maaaring lumaban sa pananalapi. Naway maging mataas sila at makatanggap ng suporta at mga mapagkukunan na kailangan nila upang umunlad. Naway malaman natin ang nangangailangan at maghanap ng mga paraan upang matulungan sila, kung ang pagbibigay ng oras, pera o mapagkukunan. Salamat, Ama, para sa iyong pag-ibig at walang katapusang patnubay. Pinagkakatiwalaan namin ang iyong banal na plano para sa amin, at alam namin na mayroon kang aming pinakamahusay na interes sa puso. Nawa ang panalangin na ito para sa proteksyon ay isang instrumento ng kapayapaan, pag-asa at inspirasyon para sa lahat ng nakakarinig nito. Amen. Kung nahanap mo ang kapaki-pakinabang na panalangin na ito, inaanyayahan ka naming mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang pag-edit ng nilalaman at ibahagi ang video na ito sa iba na maaaring makinabang mula rito. Naway magpatuloy kang pagpalain ng kasaganaan at kasaganaan sa lahat ng mga lugar ng iyong buhay.